Hello, magandang umaga, magandang tanghali. Nandito ako ngayon sa Nebraska City. <laughs> Ito po yung maganda po ang ano dito, lugar. <laughs> Lakad-lakad muna kami kasi <laughs> bago kami umuwi. Ay, gulat ko naman.
Video na.
Kain ulit tayo. Parang ano, Virginia. Ayan, mga kababayan. Ayan. Diba? Ang ganda-ganda ng view. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. May duyan po. Babayan, ayan mga building, di ba?
Bangko na oh.
Bangko. Bangko, pag may bangko ka, charing. <laughs> Uh-uh.
Oo, bangko mo mo.
<laughs> Bangko ko yan?
Oo.
Oo eh. Bangko ko raw yun. <laughs> Di ba? Ang ganda-ganda, di ba, mga kababayan? Ay, ito ay lugar ng Nebraska po. Uulitin ko. Nebraska. Um, po ang squirrel, umaakyat sa puno. Yan, no? Kanila tirahan yan. <laughs> Ang daming pang ibon. Siguro manghuhuli siya ng ibon. Ang cute, diba? Oh. Ay! Wow! Naglalaro sila. <laughs> Ang cute-cute.
Ah, nakakatuwa po dito sa ano namin, sa labas. Ang dami mo makikita. Ayun oh. Ang squirrel. Ayun. <laughs> Ang squirrel. Nakakatuwa. Sige po. Ayun, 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 ayun. Ayun, daming ibon. Ay, may mga bata. Sorry po. August ten, two thousand three. Yan. Nakakita ko ng squirrel. Hmm. Very nice. Ang cute. Nangangain siya, oh. O kung anong kinakain niya. Upo tayo, nakakapagod. <laughs> Ang cute-cute, no? Galing niya, galing yan dyan sa baba. Ayan, galing dyan. Tapos umakyat siya doon. Dala-dala niya yung pagkain. Naka-live yan. Ayan. Naka-live yan, oh. Sa ano ko, sa YouTube. Hmm, cute. Diba, meron pinakamagandang hayop. Kasi nga, pag mabait kang tao, charing, lalapitan ka na, papakita sa iyo ang mga hayop na mababait. Yan, kita mo, oh, parang monkey, ano? <laughs> Basta kay ano, animals lover, lover, ano, level, love, loves, love mo yung mga animals. Ay nako, lahat ng hayop. North, sa no, dati sa North Carolina kami, ang lumalapit naman sa akin yung parang, parang ano yun, yung parang pusa, ang lalaki, yung raccoon. Gabi-gabi, isang grupo sila. Lumalapit sa akin, binibigyan ko din sila ng pagkain. Parang buntis, no? Mm? Parang buntis. Kasi masakit pa kasi ang ulo ko, kaya ayan, umupo muna ako. Hindi ko, hindi ko kaya. Tapos karga ko pa si Baby Mayumi. Yan ang tree na yan. Yan yung puno na yan. Oh. Tapos ando doon siya. Napo, napatapos na yata kainin. Yan, natapos na siya kumain. Saan kaya ito pupunta? Parang alam niyang kinukunan ko siya ng kamera. Ay, ang bait. Humarap pa talaga siya, oh. Hello, hello, squirrel. Hello, squirrel. Good morning. Ay, naku, ang ingay ko kasi. Yan, wala na po, yan. Isang bucket po yan dito. Halaga thirty-two dollars. Tapos, ayan. Tapos, juice. Libre ang ano dito. Juice. Saka ito. Ano, kain muna ako ha. Kakain muna kami ng anak ko. Yan, anak. Gutom na kami. <laughs> Kain tayo mga kababayan. Ito yung patatas yan.